So sa mga telco, public utilities, hindi po pansit kanton ang poste ng aming lungsod. Kaya nakikiusap ako sa inyo, kayo may nanonood ngayon, sa mga patay na kawad ng kuryente at telepono, tanggalin nyo na po yan sa loob ng 6 na buwan. For this purpose, I sign Executive Order Number 5, mandating telecom, power, electrical, and or cable TV services providers and other service providers to remove wires and cables that are no longer in service and fix the so-called spaghetti wires. Consider this as a sort of your disconnection notice. Mga telcos and utilities, huwag nating hintayin. Kayo'y testigong buhay. Huwag na nating hintayin may madisgrasya muli sa tumumbang poste katulad na nangyari sa Binondo. Walang lindol, walang aberya, tumumba na lang kung yung poste hindi kinaya ang mga kabling yaon. Buti na lamang, hindi na umuulit pa. Upang ang polisiya na ito'y magiging tuloy-tuloy, hinihimok ko ang konsehong ito sa pamumuno ni Vice Mayor Chi Atienza na gumawa ng ordinansa tungkol sa layuning ito.